Good morning mga idol. Happy Monday. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Happy Monday sa inyo mga idol. Andito kami sa Unamonte mga idol. Naglilinis kami ng bubong. Kung mapapansin niyo mga idol. Ayan. Naglilinis kami ng bubong mga idol. Matarik to. Ay, mga kasama ko, nakagahi yan. Ngayon ang proseso namin mga idol ay binabras namin ng pambras ng pantalon para matanggal namin yung mga lumot. Kasi pipinturahan to mga idol. Ayan. Ayan, grabe yung lumot mga idol kung mapapansin nyo sa video. Hindi pwede applyan ng ano yan, ng pintura hanggat di matanggal yung mga lumot na yan. Kaya may basahan sila, tsaka may brush sila. Yung hindi pwedeng steel brush mga idol kasi masisira yung yero. Kasi matalas yung steel brush. Brush lang po talaga ng pantalon. Yan ang ginagamit para matanggal yung mga lumot. Yan, mapapansin mga idol, oh. Unti-unti natatanggal ang lumot. Eh, oh. Yan. Yan, apat yan sila. Boss John Mark! Boss Jorens! Yan. Apat yan sila. Ako taga-host mga idol, oh. Ay, di pwede shampoo to. Baka tayo ay madulas na. Kasi oh, delikado tayo niyan. Happy Monday sa inyo mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Yan ang proseso namin mga idol, oh. Matagal talaga maglinis mga idol sa part ng roofing. Lalo na pag tile span. Oh, cellphone mo idol, nahulog. Kaya mahirap mga idol, oh. Matarik to, ang bahay na to. Dito sa Unamonte, Binangonan, Rizal mga idol. Ayan. Kailangan pinturahan namin to mga idol kasi magpipintura yung mayari. Yan, nag-PM kay Perez Cruz Roofing Enterprises na kailangan simulan na namin habang may araw pa. Kasi pag tag-ulan, hindi na mapipinturahan to. Malaki to mga idol. Ha? Malaki pipinturahan to mga idol. Oh. Ang daming lumot. Ayan, mapapansin nyo, lumot yan. Ayan, oh. Lumot yan. Ayan. Ang laki na pipinturahan ito mga idol. Ayan. Lumot yan lahat. Ayan. Kailangan po palinisan lahat muna bago mag-apply ng pintura. Yung wala nang alikabok, wala na rin lumot.
Yun sa baligater, grabe ang kapal ng lumot doon ano. Oh, kasi may mangga. May mangga kasi. Sa isang mukha, hindi nyo kaya ng kalahating oras. Eh, kanina pa tayo rito. Oh. Ito pa lang nalinisan natin. Oh. Ingat din na, ingat. Kapal na lumot. Ayun oh. Oh, tanggal sa brush kagad. Kailangan matrabaho lang gawin yan. Kasi lumot yan eh. Pag in-applyan mo kagad ng pintura yan na hindi mo nilinis yan, useless. Kakapit man pero hindi tatagal ang pintura. Babakbak yan. Kailangan linis muna talaga yan. Kaya sa araw na to, Lunes, baka hanggang bukas di pa natin kaya tapusin itong paglilinis. Oo, oh, malaking bubong eh. Apat na nga kayo nagkakuskos eh. Sabi lumot oh. Yan, pababa ang pababa ang paglilinis niyan. Para yung daloy ng tubig, pababa rin. Yan. O, di ba? Kumapit na yung tsinilas natin, oh. Kanina, hindi pa kumapit kasi yung pintura parang naagnas na. Yan. Ngayon, pag nabasa at natanggal na yung alikabok at kalumot, yan, kapit na yung gahi natin. Nalinis na yan lahat. Ganda na tingnan yan, lalo na pag napinturahan. Presiso lang po talaga mga idol, mga follower. Yan, gayahin nyo po yung mga idol, mga follower. Kung paano maglinis ng bubong. Lakasan lang talaga ng loob. Matarik to mga idol, pero yung gahi namin kumakapit yan. Kahit basa. Grabe oh. Oh, di ba?
Kapal oh. Grabeng kapal niya, no. Yung iba kulay ng tubig niya, ano, no. Ay, no. Iba kulay na, ano na, yung brown na o ano. Dol, yung bra, ay, yung ano mo, basahan mo, Dol. Ano? Happy Monday. Good morning, good morning mga idol. Happy Monday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good morning po sa inyo. At sa lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Ayan, dito kami sa Unamonte mga idol. Naglilinis ng roofing. Dahil pipinturahan po namin to. Proseso po ang paglilinis mga idol dahil grabing lumot ang baan ng ano, bubong na to. Ayan. Mga idol, oh. Yan yung lilinisin namin mga idol. Laki. Laki ng lilinisin, ha. Mapapansin nyo mga idol, oh. Ah, grabe yung lumot sa may baligater mga idol, oh. Mapapansin nyo, ha. Laki niyan. Ngayon namin sinimulan ngayon Lunes mga idol. Ayan, laki niyan. Yan kami rin nagbubong nito mga idol, yung kulay pula. Ayan, yung na-vlog ko nung mga nakaraang buwan. Ngayon ito yung pintura na ng may-ari na kailangan mapinturahan at malinisan muna. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Monday sa inyo lahat. Thank you. God bless.